Guys, mukbang. Yung isang bilao, ubos, paubos na oh. Si Gisa lang kumain saka si Patrick. <laughs> Guys, kain tayo guys. Oh. Ito guys. Oh. <laughs> Yan guys, oh, yung isang bilao. Ay, maubos na ng apo ko, mga apo ko. <laughs> Isang bilao. Ganyan kasarap yung luto ng mami nila. Oh. Mami Lola. <laughs> Busog na, imbis na magfasting. Kain ng kain. <laughs> Ang hapunan namin biko tsaka pansit. <laughs> Paano ba ito baliktarin? Saan ang baliktaran?
Wala ata.
Yan na lang natira guys. Hindi na, mukhang hindi na aabot bukas. <laughs> Ayan. Tatlo lang kaming kumain eh. Ayan oh, mahilig sa biko. Yan pa oh. Ayun pa, busog na.